Alright.
First landed in early morning, buong Corniche.
Alright. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman po tayo sa ating beloved Corniche para sa ating bangus hunting session para sa araw na to. Pero guys, kararating pa lang natin dito, may lumapit na agad sa atin at nagbigay ng blessing. Jaran! Ay, McDo, Mac Coffee. <laughs> So shout out pala sa iyo, Rifkan Rifkan. Okay, ito po yung isang tropa natin na taga Sri Lanka. Sri Lanka. Rifkan from Sri Lanka. Thank you bro for the coffee. Okay. So time check po pala natin guys is one forty-five pa lang ng umaga. So kaka-out natin sa uh, trabaho. Umuwi lang sa bahay, nagbihis, kumain ng konti. Tapos punta na dito sa Corniche para dito tayo matulog. <laughs> Kasi nga pag sa bahay tayo galing, minsan kahit mag-alarm tayo ng four thirty, nakakatamad na guys bumangon. Eh, kasarapan ng tulog eh. Pero pag andito na sa may Corniche, pag alarm ng mga alas singko mamaya, wala ka ng rason na hindi bumangon. Kasi nga, andito ka na sa Corniche. <laughs> Okay? So, kita-kits mamaya guys after three hours. Pero inumin na muna natin to kasi lal- lalamig to eh. Sayang din. So, inumin natin to tapos sleep mode. Okay? Kita-kits mamaya guys after three hours. Alright. Okay guys, good morning, good morning. Kasama naman natin si Ka-Amazing Adi Fishing.
Yeah, boy!
Okay guys, nagrasyahan naman kaming dalawa guys. Alright. <laughs> Yes.
Cheers!
Grabe iba talaga.
Ay, anyway, popos mo, popos mo, di ba?
Nakalibre naman kami. Oh, bakit?
Thank you very much to uh, sponsor us about this karak.
<laughs>
The best! Amazing!
Amazing. <laughs>
Good morning!
Morning, good morning. So, ito rin guys, kasama pa rin natin syempre yung tropa natin. Yeah, Boss Santos. Okay, at syempre kasama din natin doon ngayon yung mga idol natin na magkapatid guys, si Kuya Edgar at saka si Idol Ricky. Bangus hunting naman po tayo ngayon guys. Alright? Sana makachamba tayo.
Wee!
Woo! <laughs> R N. <laughs> Parang kinikiliti si R N. <laughs> Shout out pala sa iyo Idol R N Angler. Okay. Okay guys, so grabe, umagang umaga, ang dami na po nating mga tropa.
Yeah, boy!
Amazing! <laughs>
Yeah, boy!
So, andyan na po yung mga bangus guys. Ayan na. Ano? Hmm. Malapit-lapit na oh. Dami guys. Oh! Ang dami naman ulot kuya. Oh, nagtatakbuhan sila. <laughs> Kaya nga. Oh. Fish on agad si Brad Adi. Alright. Ete. Ay, grabe oh. Okay. Brad Adi in action. Umagang umagang kay ganda.
Yeah, boy!
Yeah, boy!
Ulit natin, boy. Baka matamaan yung line.
<laughs> Ay, grabe naman yan. Ba't ando na na napunta? Yeah, boy!
Hi guys!
Hi, guys!
Dito ka na naman. <laughs> Magcha-champion ka na naman ngayon.
<laughs> Dito ako natulog, guys!
Oh.
<laughs>
Eh, naman oh!
Ba't dyan mo na pinayin napunta? Oh, sir! Morning!
Kasi pag di mabulin, Brad, tatamaan ng ano yan.
Hindi yan.
Alright. Ay, grabe naman yan. <laughs> Ayan na. Ayan na. Alright.
First landed in early morning, buong Corniche.
Alright. Kunin ko muna yung ano.
Eh, salam! Aywa, lucky day.
Ang laki na ngayon, oh.
Laki, Brad, parang yung nanghuli lang.
Malaki, no? Oh, putya, yung, yung mga pang-season ng April na na mga bigat, oh. Ay, grabe naman. Ay, grabe. Ay, grabe. Ay, grabe. Ay, grabe naman yan. Pew! Okay, pangalawang dali na, guys. Alright. Yeah, boy!
Ay, grabe naman yan. <laughs> Ay, grabe guys. Pang-apat na guys ni Adi guys. Ano ba yan?
Oo nga.
Pang-apat na.
Okay lang Brad, okay lang Brad. Bitbitin ko lang yan. Pakitaan ko lang si Brad Jetro sa tubig Brad Jetro.
Ay, grabe naman. Pakitataan naman ako. Ay, ay grabe. Very strong. The rod is very strong.
Abot na, abot na angler.
Amazing. How about the angler? Angler is too much uh, strong. <laughs> Ano mo kasi daw height mo, pre? <laughs>
Pumatong na nga ako eh.
Bakit naman na nga?
Ikaw, abot ba sa'yo?
Oh, siyempre naman.
Oo nga.
Ay, ano ka ba? Oh, fifty kilometers per hour rin, eh. Oh. Bang. Kulang, animal.
Ka pa rin.
<laughs> Yung posisyon ni Adi doon siya mga... <laughs> Yala, boy!
Tutulak ko to Brad. Kaya sabi ko sa'yo. Laki pa naman ng cable hook. Pag lumipat to, iwan ko na lang.
Ayan, kuya.
Panglima.
Yeah, boy! Ay, grabe naman yan, guys.
Ah, pakita natin si Master Jetro ulit.
Anak naman, ba bakit ako lagi pinapakitaan mo?
Oh, ganito mag-angat, Master Jet.
<laughs> Sige, sige. Very strong! <laughs> Sakita naman dyan.
Panglima guys.
Alright, guys. Ay, grabe. So, mga nakahigit isang oras pa lang si Adi, oh. Ang mga magto two hours. Nakalima na. Nakalima na. Ayan, oh. Say hi. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Bang. <laughs> Ay, si Adi naman ang champion, guys. Ay, nako po. Lakad yayamanin naman, oh. Oh, tiyangin nang yan. <laughs>
Oo.
Lumagotok. Lumagotok.
Uy, buta ro. Tangin ng tayo.
Kulang. Uy, pumo.
Abaw,
Ay ba? Uy, sapol. Ayun.
Ayan o, nasa harapan pala. Meron sa harap. Sana madaanan niya.
Wala na. Tapos na, pre. Ganda na.
Hindi, meron dyan o. Yun o. Hindi mo nakita yung palikpik. Ayan o.
Oo nga, no.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Ako nga, patira ka ako, pre.
Ayan.
Hindi ko pa naman dala yung ano.
Teka lang. Nag-trip ko lang.
Oh, puta na naman. Dapat eh, four thousand, five thousand. Ano yan?
five thousand to.
five thousand na yan? Ah, ano na yan? Ah, Nati?
Hindi ah. Sa dulo lang to.
Ano, si Lola? Ah, patira natin ng mga mga Yan oh, meron pa oh.
Meron pa dyan, nandyan pa lang sa harap yan oh. Nasa harapan mo lang.
Hmm.
Ah, sige, nasa harapan mo lang ha. Pero, yan, sakto si Papa Jetro.
Teka lang. Ayun.
Banat, Papa Jetro, yan, sigurado na yan.
Yun, patay.
Ayun, sampung, sampung hatak.
Yun oh.
Ayan oh, yan lang nasa harapan natin, yan ah. Ito.
Oh. Wala eh, may bumabatong pa ganun eh.
Pambatuan mo na, na-retrieve na nila.
Teka lang. Yun to.
Oh, ayun oh. Ayun.
Sobra-sobra ako, pre. Sobra-sobra ako.
Oh, sige, pitikin mo na.
Wala eh. Wala.
Meron pa yan, nasa ilalim lang sila. Lumalalim lang.
Nakabidyo ka, nakabidyo ka. Ayusin mo. Ayusin mo.
Sana.
Come on. Yeah, boy.
Yan, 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 yan. Nasa harapan mo.
Okay guys, so wala. Pinagkaitan tayo ng tadhana ngayong araw guys. Apat na putol yung nangyari sa atin. Puro putol tayo. Pero yung tropa guys, grabe. Sobra na yan. Anim na bangus ang nakuha niya guys sa wala pang ang two hours. Adi fishing lang sa kalam talaga. So dito guys, kasakasama natin ngayon, siyempre yung mga tropa natin. Tropang happy people. Okay, siyempre si R N Angler. Guys, don't forget guys, pa-follow na rin guys ng page ni R N Angler.
Aywa.
Okay. Kayak naman yung kanya guys. Doon yung makikita yung mga hatakan niya sa kayak guys. Okay? At siyempre, Charles Petina from Zimbabwe.
Ang big boy. Zimbabwe.
<laughs> Okay. <laughs> Okay guys, hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. Hindi man tayo pinalad, pero at least nakasama naman natin yung mga tropa natin dito guys sa Corniche at nakarelax tayo. Alright. So don't forget, spread love and always be happy!
Happy.
Ah.